Ikatlong Kabanata. Iyon ang simula ng mahabang labanan sa pagitan ng mga matatapat na tauhan ni Saul at ni David. Lumakas ng lumakas ang grupo ni David, pero ang kay Saul naman ay humina ng humina. Ito ang mga anak na lalaki ni David na isinilang sa Hebron. Si Amnon ang panganay, na anak niya kay Ahinoam na taga-Jezreel. Si Kileab ang pangalawa, na anak niya kay Abigail, ang biyuda ni Nabal na taga-Carmel. Si Absalom ang pangatlo, na anak niya kay Maaca, ang anak ni Haring Talmai ng Geshur. Si Adonia ang pang-apat, na anak niya kay Hagit. Si Shefatia ang panglima, na anak niya kay Abital. Si Itream ang pang-anim, na anak niya kay Egla. Sila ang mga anak ni David na isinilang sa Hebron. Kumampi si Abner kay David. Habang patuloy ang labanan sa pagitan ng mga tauhan ni Saul at ni David, naging makapangyarihang pinuno si Abner sa mga tauhan ni Saul. Isang araw, inakusahan ni Isboshet si Abner. "Bakit mo sinipingan ang isa sa mga asawa ng ama kong si Saul?" Ang tinutukoy ni Isboshet ay si Rispa, na anak ni Aya. Nagalit si Abner sa sinabi ni Isboshet, kaya sumagot siya, "Iniisip mo bang pinagtaksilan ko ang iyong ama at kumakampi ako sa Huda? Mula pa noon, matapat na ako sa iyong ama, sa pamilya niya at mga kaibigan, at hindi kita ibinigay kay David. Pero ngayon inaakusahan mo akong nagkasala dahil sa isang babae. Kung ganyan din lang, mabuti pang tulungan ko na lang si David na matupad ang ipinangako ng Panginoon sa kanya, at parusahan sana ako ng matindi ng Diyos kapag hindi ko siya tinulungan. Ipinangako ng Panginoon na hindi na niya paghahariin ang sinumang kalahi ni Saul, kundi si David ang paghahariin niya sa Israel at Huda, mula Dan hanggang sa Beersheba. Hindi na nangahas pang magsalita si Isboshet dahil natatakot siya kay Abner. Pagkatapos, nagsugo si Abner ng mga mensahero kay David na sinasabi, "Kayo ang dapat na maghari sa buong lupain ng Israel. Gumawa po tayo ng kasunduan, at tutulungan ko kayong masakop ang buong bayan ng Israel." Sumagot si David, "Sige, pumapayag ako makipagkasundo sa isang kondisyon. Ibalik ninyo sa akin ang asawa kong si Mical na anak ni Saul sa pagpunta ninyo rito." Pagkatapos, nagsugo si David ng mga mensahero kay Isboshet para sabihin, "Ibalik mo sa akin ang asawa kong si Mical, dahil ipinagkasundo kaming ipakasal, kapalit ng isang daang buhay at balat ng pinagtulian ng mga Filisteo." Kaya ipinag-utos ni Isboshet na bawiin si Mical sa asawa nitong si Paltiel, na anak ni Laish. Umiiyak na sumunod si Paltiel kay Mical hanggang sa Bahurim.
Sinabihan siya ni Abner na umuwi na, at umuwi nga ito. Nakipag-usap si Abner sa mga tagapamahala ng Israel. Sinabi niya, “Matagal niyo nang gustong maging hari si David. Ito na ang pagkakataon niyo, dahil nangako ang Panginoon sa lingkod niyang si David na sa pamamagitan niya, ililigtas niya ang mga mamamayan niyang Israelita sa kamay ng mga Filisteo at sa lahat ng kalaban nito.” Nakipag-usap din si Abner sa lahi ni Benjamin, at pumunta siya sa Hebron para sabihin kay David na sinusuportahan ng mga mamamayan ng Israel at Benjamin ang pagiging hari niya sa kanila. Nang dumating si Abner sa Hebron kasama ang dalawampu niyang tauhan, nagdaos si David ng pagdiriwang para sa kanila. Sinabi ni Abner kay David, “Mahal na hari, payagan niyo po akong umalis para kumbinsihin ang lahat na mamamayan ng Israel na suportahan kayo bilang hari. Sa ganitong paraan, makikipagkasundo sila sa inyo, na tatanggapin nila kayo bilang hari. Pagkatapos, makakapamuno na po kayo sa buong Israel sa paraang gusto ninyo.” At hinayaan ni David si Abner na umalis ng matiwasay. Pinatay ni Joab si Abner. Dumating si Joab at ang ibang tauhan ni David sa Hebron mula sa pagsalakay, at marami silang dalang samsam mula sa labanan. Pero wala na roon si Abner dahil pinaalis na siya ni David ng matiwasay. Nang mabalitaan ni Joab na pumunta si Abner sa hari at pinaalis ng matiwasay, pumunta si Joab sa hari at sinabi, “Ano po ang ginawa niyo? Pumunta na sa inyo si Abner, bakit pinaalis pa ninyo? Ngayon wala na siya. Kilala niyo naman si Abner na anak ni Ner. Pumunta siya rito para dayain at obserbahan ang bawat kilos ninyo." Iniwan agad ni Joab si David at nag-utos siyang habulin si Abner. Inabutan nila ito sa balon ng Sira at dinala pabalik sa Hebron. Pero hindi ito alam ni David. Nang naroon na si Abner sa Hebron, dinala siya ni Joab sa may pintuan ng lungsod at kunwari kakausapin niya ito ng silang dalawa lang. At doon sinaksak ni Joab si Abner sa tiyan bilang paghihiganti sa pagpatay ni Abner sa kapatid niyang si Asahel. At namatay si Abner. Nang mabalitaan ito ni David, sinabi niya, “Alam ng Panginoon na inosente ako at ang mga tauhan ko sa pagkamatay ni Abner na anak ni Ner. Si Joab at ang pamilya niya ang may pananagutan dito. Sumpain nawa ang pamilya niya at huwag mawala ng may sakit na tulo, malubhang sakit sa balat, pilay, mamamatay sa labanan, at namamalimos." Kaya pinatay ni Joab at ng kapatid niyang si Abishai si Abner dahil pinatay nito ang kapatid nilang si Asahel sa labanan doon sa Gibeon. Pagkatapos, sinabi ni David kay Joab at sa lahat ng kasama niya, Punitin ninyo ang inyong mga damit at magsuot kayo ng sako. Magluksa kayo habang naglalakad sa unahan ng bangkay ni Abner sa paglilibing sa kanya. Nakipaglibing din si Haring David na sumusunod sa bangkay. Inilibing si Abner sa Hebron, at labis ang pag-iyak ni Haring David doon sa pinaglibingan. Ganoon din ang lahat ng tao na nakipaglibing. Inawit ni Haring David ang awit ng kalungkutan para kay Abner. Bakit namatay si Abner na gaya ng isang kriminal? Hindi iginapos ang mga kamay niya, ni ikinadena ang mga paa niya, pero pinatay siya ng masasamang tao. Muling iniyakan ng mga tao si Abner. Nang araw na iyon, hindi kumain si David, kaya pinilit siya ng mga tao na kumain. Pero nanumpa si David, "Parusahan sana ako ng matindi ng Diyos kapag kumain ako ng anuman bago lumubog ang araw." Natuwa ang mga tao sa mga sinabi ni David. Pati na rin ang lahat ng ginagawa ni David ay kanilang ikinatuwa. Kaya nalaman ng lahat ng mamamayan ng Israel na walang kinalaman si Haring David sa pagkamatay ni Abner. Pagkatapos, sinabi ni David sa mga tauhan niya, "Hindi niyo ba naiisip na napatay ang isang makapangyarihang pinuno ng Israel sa araw na ito? At kahit ako ang piniling hari ngayon, hindi ko kaya sina Joab at Abishai na mga anak ni Zeruya. Mas malakas sila sa akin. Kaya ang Panginoon na lang ang maghihiganti sa masasamang taong ito, dahil sa kasamaang ginawa nila."